Hi everyone, I'm Doctor Charles Edward Florendo and welcome back to my channel. Dito sa channel na to, we'll talk about health and wellness with a special focus on asthma and syempre on the Buteyko Method. Today, ang pag-uusapan natin is about GERD and asthma. Ang GERD and asthma ay hindi ganoon masyado pinag-uusapan pero madalas silang nagkakasabay. And just in case you want to know more about the Buteyko Method, meron din tayong medyo pag-uusapan dyan. First of all, ang GERD ay gastroesophageal reflux disease. Minsan nga lang natatawag itong hyperacidity o kaya minsan tinatawag na L E R D, laryngoesophageal reflux disease. Ang ibig sabihin nito, yung acido sa tiyan mo, umaakyat dito, nagre-reflux, umaakyat dito sa may esophagus mo. So, kaya tawag gastroesophageal reflux disease. Ngayon, kapag umakyat dito yung asido sa may lalamunan mo, kikilitiin ng asido yung lalamunan mo at mapapaubo ka. <coughs> Yan. Ang katawan mo, meron yan parang lock dito sa tiyan mo para hindi umakyat yung asido. Eh kaso minsan mahina na yung lock o kaya marami talagang asido sa tiyan, kaya umaapaw yung asido, umaakyat dito. Ngayon, kapag nangyari yan, ang madalas mong maramdaman, una, parang maasim yung tiyan o kaya maasim yung parang bibig, no? Meron din, madalas din maramdaman dito yung sumasakit yung dibdib, tawag nilang heartburn. Minsan, tatawag lang chest pain. Ngayon, dahil sa chest pain at saka yung heartburn, madalas na pagkakamalan tong problema sa puso. Ngayon, meron ding mga studies that have shown sa mga Pilipino, twenty-five percent ng mga Pilipino na may GERD o gastroesophageal reflux disease ang hindi nakakaranas nitong pangangasim ng tiyan o kaya yung parang sumasakit yung dibdib. Instead, ang nararamdaman lang nila ay ubo. Sa mga researchers, sa tingin nila dahil yan ay mahilig tayo sa mga maasim na pagkain at saka maanghang. So, hindi na tayo masyadong naapektuhan ng asim ng tiyan. Pero yung ubo, nandoon pa rin. Yung ubo ng GERD ay inuubong inuubo pero walang plema. Ito yung maramdaman mong parang may plema pero ayaw lumabas. Parang may plema, <coughs> umuubo ka, wala namang lumalabas. Kasi first and foremost, wala talagang plema. Ang nararamdaman mo ay asido na kumikiliti sa, sa iyong lalamunan. Akala mo lang na may plema, pero wala, wala, wala talaga siyang plema. Minsan naman, dahil nga asido yan galing sa tiyan, ay napapaduwal. Napapaduwal ka pa, yung tipong <coughs> yan, parang napapaduwal, minsan nasusuka talaga dahil nga galing sa tiyan yung asido. Yan, hindi yan plema. Ngayon, up to seventy-five percent ng mga may asthma ay may GERD din. Kaya kung may asthma ka, napakalaki ang chance mo na may GERD ka rin. Paano ba nangyari yan? Yung asido ng tiyan mo, pag umakyat yan dito, kikilitiin niya yung, yung lalamunan, tapos pag na, na kiniliti niya yan, uubuhin ka. <coughs> Yan, tapos dire-diretso na yan into an asthma attack. So, pwedeng mag-trigger ng asthma attack ang GERD. Meron ding possibility na aside from umaakyat dito yung asido, pwedeng may asido na pumapasok sa baga nyo. Papasok mismo dun sa daanan ng lungs and mas lumalaki yung problema natin <laughs> pag ganon, no? Ngayon, I also want to show you something very interesting. Meron ako ditong bote na may uh, parang juice sa loob, no? Ngayon, sabihin natin, ang bote na to, kapag hinihiga mo, makikita mo na yung parang juice niyan pumupunta dito sa bibig ng bote. Ngayon, kung itong bote na to ay yung tiyan mo, tapos dito yung esophagus, yung daanan ng pagkain, no? Yung tubo papunta sa tiyan, and ito yung asido ng tiyan mo. Kapag humihiga ka, yung asido mas umaakyat dito sa esophagus. Kaya yung mga GERD, mas madalas yung ubo nila kapag nakahiga sila. Usually, pag sa gabi. Yung iba naman, madalas pagkagising, pagkagising sa umaga. Madalas yan habang nakahiga. Among the complications ng GERD ay pwede itong magdulot ng isang nakakatakot na klaseng cancer kung tawagin ay Barrett's esophagus. Yun ay dahilan yung acid na to parating pupunta dito, and yung kung saan pupunta yung acid, yun nagpo-produce ng abnormal cells na nagiging cancer. Kaya Barrett's esophagus. Ngayon, dahil seventy-five percent na may asthma ay may GERD din, madalas ang sinasabay yung medicine na para sa GERD at para sa asthma. Mapapansin mo yung para sa asthma mo ay yung salbutamol, salmeterol, or formoterol. Meron po akong video tungkol sa mga to. Gumagamit po yan ng mga inhaler para sa asthma. Yung para sa tiyan naman, ito yung mga ranitidine, famotidine, omeprazole, or esomeprazole. Yung mga gamot na to ay pinipigilan ang production ng acid sa tiyan. Pwede ka rin nang uminom ng mga antacid na nagno-neutralize ng asido sa tiyan. Ang mga antacids ay katulad ng mga aluminum and magnesium hydroxide at ang calcium carbonate. Marami tayong pwedeng pagpilian. Pero ako mismo, ang paborito kong gawin pag may GERD ay ang tinatawag na Buteyko Method. Ang Buteyko Method ay isang technique na dinevelop ng isang Ukrainian doctor. Sa Buteyko Method, tuturuan ko kayo mag-relax ng mga muscles ninyo, i-relax at i-control ang pamamaraan nyo ng paghinga. Kapag nagawa nyo na to, pwedeng mabawasan yung pangangailangan nyo ng gamot both for asthma and for GERD. Ako mismo, yun ang ginawa ko at hindi na ako uminom ng gamot for asthma at for GERD. And mga patients ko na maraming asthma, maraming GERD, madalas pag natutunan na itong Buteyko Method, ten years na silang hindi umiinom ng gamot. Ang Buteyko Method ay isa sa mga pamamaraan na pwede nyo gawin para mabawasan ang pangangailangan nyo ng gamot. Ngayon, before we wrap up, I have a question for you. Have you ever noticed a connection between yung breathing ninyo at yung GERD or asthma symptoms? Kung meron man, write it down sa comments below. Yan, that's all for today's video. If you found this useful, please give it a thumbs up, subscribe to my channel, and hit that notification bell so you don't miss any upcoming videos. See you next time, and always remember to breathe well.